D Z R H, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Hit and Run! Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Nahinto ang pag-aaway ni Sammy at Noli dahil sa pag-awat ni Aling Josie at humingi ng dispensa ang byuda sa dating matalik na kaibigan ng kanyang anak. Si Sammy naman ay ipinakilala ng girlfriend niyang si Maris sa mga magulang nito at nahalata ng dalaga na hindi komportable ang nobyo sa kanyang ama. Kasunod yon, naging biktima si Noli ng hit and run. At ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanana sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ha, ang truck na yun. Nakita ko nabangga ng truck na yun si Noli. Pero tinakbuhan niya. Hahabulin ko. Delikadong gagawin ko. Pero magka-counterflow ako para mahabol ko ang truck. Bahala na. Maaksidente na kung maaksidente. Ang mahalaga, hindi makatakas ang truck na nag-hit and run kay Noli.
Emmy.
Oh, mm. Bakit matamlay ka, Ruben?
Ay.
Oh, napailing ka na. Napabuntong hininga ka pa ng malalim bago ka naupo.
Nagtanong-tanong ako sa kapitbahay nating si Noli, nakasama ni Sammy sa trabaho. Kaya nalaman ko kung saan nakatira ang boyfriend ni Maris. Pinuntahan ko.
Nagkita kayo ni Sammy?
Hindi. Wala siya sa kanila nang dumating ako roon. Pero nakita ko ang kanyang ina, na byuda na.
Kinausap mo ang ina ni Sammy.
Hindi.
Oh, paano mong malalaman ang pagkatao ng nobyo ng anak mo? Gaya ng plano mo.
Nagtanong-tanong ako sa mga kapitbahay nila. Nalaman kong mahirap lang ang pamilya nila. At ang maliit na kinikita ni Sammy, ang tanging ikinabubuhay nila mag-ina.
Nakakalungkot nga na malaman na ganun kahirap ang katayuan sa buhay nung mapapangasawa ng ating anak kung sakali.
Hindi ako papayag na magkatuluyan sina Maris at Sammy.
Oo, akala ko ba hindi issue sa'yo yung mababang katayuan sa buhay ng isang tao?
Basta, Emmy, hindi ako papayag na magkatuluyan sina Maris at Sammy. Kahit na ano pa mangyari.
Eh, aksidente. Aksidenteng nangyari kanina sa tapat ng mall. Kasalanan ng lalaking nabangga ko. Nakaguna ako eh, tumawid pa siya. Kaya hindi sinasadyang nabangga siya nitong truck na minamaneho ko. Hindi ako huminto dahil baka gulpihin ako ng mga tao. Baka patayin ako. Kaya ako nag-hit and run. Aba, ang, ang motorsiklo yun na nasa likuran ng truck. Kanina ko pa napapansin. Kahit saan ako magsuot, nakabuntot siya sa akin. Sinong sunda? Hinahabol yata ako.
Hoy!
Ba-
Driver ng truck! Huminto ka! Hinto!
ah, ako nga. Ako nga ang hinahabol ng driver ng motor. Tinatapatan niya ako at sinigawan.
Naka-aksidente ka! Huwag mong takbuhan ang nabangga mo! Huminto ka! Tigil!
Hindi, hindi ako titigil.
Ayop ka! Huwag kang tumakas!
Naku, traffic sakaling nasuotan ko. Mapipilitan akong itigil itong truck.
Hindi ka na makakatakas!
Eh, Teka, iiwan ko na itong truck. Tatakas ako.
Hoy! Hindi ka makakatakas!
Tatakbo! Aray ko!
Halika!
Aray ko!
Halika!
Sandali! Bitiwan mo ko!
Bitiwan! Sa lahat ng ikinagagalit ko sa isang tao, yung nag-hit and run! Kaya itong dapat sa'yo!
Sandali ang kap... Hindi ko kasi...
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Sabi, nakulong pala yung driver ng truck na nakabangga sa akin dahil sa tulong mo.
Ipinaalam ko sa'yo, para kahit papano, magluwag ang kalooban mo, Noli.
Kahit papano, nagluwag na ang loob ko na may nagsugod sa akin dito sa ospital. At nalaman ko sa doktor na walang naging malalang pinsala sa katawan ko yung pagkakabangga sa akin ng truck.
Mabuti naman kung ganun.
Mm, maaari na raw akong lumabas dito sa ospital kahit bukas. Um,
Salamat. At hindi nangyari sa iyo ang kalunos-lunos na sinapit ng itay ko.
Sammy, salamat sa pagtulong mo sa akin.
Wala yun.
Kahit nag-away tayo, hindi mo pa rin ako natiis. Tinulungan mo pa rin ako.
Ginawa ko lang ang nararapat sa... sa isang kaibigan.
Sammy.
Iyan ang totoo, Noli. Sa kabila ng lahat, kahit nag-away tayo, kaibigan ka pa rin para sa akin. Matalik na kaibigan.
Kahit nag-away si Sammy at ang kaibigan niyang na-hit and run ng truck, tinulungan pa rin niya, Maris.
Ganun na nga po. Kung hindi po sa tulong ni Sammy, malamang nakatakas na yung driver ng truck na walang konsensya.
Oh.
Dahil sa halip na tulungan niya, dalhin sa ospital yun na disgrasya niya, tinakbuhan pa.
Pero delikadong ginawa ng nobyo mo, Maris. Biruin mo, nag-counterflow pala siya para mahabol at maabutan ng tumakas na driver ng truck.
Eh, kaya nga po lalo akong humanga sa boyfriend ko, Mama.
At binugbog kamo niya ang driver ng truck bago isinuko sa mga pulis.
Opo, Papa. Eh kasi nga po galit na galit si Sammy sa mga driver na nag-hit and run.
Dahil naging biktima raw po ng hit and run yung tatay niya. Kaya maaga siya naulila sa ama.
Kahanga-hanga ang ginawa ng nobyo mo ng pagtulong sa kaibigan niya, Maris. Pero huwag ka pa rin pakakatiwala sa kanya.
Papa.
Ingatan mo ang dangal mo. Dahil dangal ang maituturing na pinakamahalagang yaman ng isang babae. Naintindihan mo?
Ikinararangal kita sa ginawa mong kabayanihan, Sammy.
Inay, kahit hindi po si Noli ang naaksidente, kahit sino po ang makita kong naging biktima ng hit and run, tutulungan ko. Dahil naaawa po ko sa mga biktima. At galit na galit ako sa mga driver na nag-hit and run.
Ah, Sammy.
Magawa ko lamang po sa ibang pagtulong na hindi ko nagawa kay Itay. Masaya na ako. At lalo pa ako magiging masaya kapag nakaganti ako sa nag-hit and run kay Itay.
Ah, an- ano, Sammy? Pu- pumasok tayo sa motel?
Eh, nakakasawa na kasing namamasyal lang tayo dito sa park kapag nagde-date tayo. Maris, kung talagang mahal mo ako, papayag ka.
Pe- pe- pero...
Kapag tumanggi ka, hindi ako maniniwalang mahal mo nga ako. At wala nang dahilan para magpatuloy pa na maging tayo.
Eh, Sa- Sammy...
Isang tanong, isang sagot. Sasama ka ba sa akin sa motel o hindi?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Ayaw ni Maris na mawala sa buhay niya si Sammy, kaya naging sunod-sunuran siya sa nais ng kanyang nobyo. Kasunod yun, ipinaalam ni Sammy sa kanyang ina na nakaganti na siya sa nag-hit and run sa kanyang ama. At ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Sammy, paano?
Paano po ako nakaganti sa nakapatay kay Itay, Nay?
Eh, hindi kita maintindihan.
Sabi ko nga po sa inyo, nakilala ko na nag-hit and run kay Itay.
Pero hindi mo ikamo siya na ipabilanggo.
Hindi ko na po siya naipabilanggo. Pero mas masakit naman ang pagganting ginawa ko sa kanya sa malaking atraso niya sa ating pamilya.
Uh, eh, Sammy, hin-
Maiintindihan niyo rin po ako, Nay. Isang araw, ipapaliwanag ko sa inyo ang lahat, ang katotohanan. At siguradong sasang-ayon po kayo na tama lamang ang ginawa ko para magkaroon ng hustisya ang pagkamatay ni Itay.
Maris! Anak, anak, napapano ka ba? Ha?
Wala, wala po, Ma.
Anong wala? Kahapon ka pa ng umaga nagkakaganyan. Eh halos lahat yata ng kinain mo, nilabas mo na.
Eh, sumama lang yung pakiramdam ko.
Ay, baka may sakit ka.
Hindi po, wala po. Mamaya lang po magiging maayos na ulit ang katawan ko.
Ay nako, habang namamasada ng van ang papa mo, halika, sasamahan kita sa doktor.
Hindi, wag na po, Ma.
Para malaman natin kung may sakit ka o wala.
Eh, wala nga po akong sakit.
Anong wala?
Wala po.
Oh, bakit umiiyak ka?
Eh, kasi kinukulit niyo ako.
Oh, eh, hindi ka naman iiyak ng walang mabigat na dahilan.
Papasok na po muna ako sa kwarto ko.
Teka muna! Huwag mo akong tatalikuran, ha?
Ma!
Magtapat ka. Masama ang hinala ko. Dahil ang hindi mabuting nararamdaman mo ngayon, naramdaman ko rin nung ipagbuntis kita. Buntis ka, hindi ba? Ha?
Ma!
Buntis ka?
Ma, hindi, hindi, hindi po.
Magtapat ka sa akin!
Hindi po!
Magtapat ka! Umamin ka! Ha?
Opo!
Ha?
Opo! Buntis, buntis ako.
Walang iyo ka!
Ah!
Saan hahantong ang pag-amin ni Mariz sa kanyang ina na siya'y buntis? Mga nagsiganap, Maynard Landicho Junior, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Bobby Cruz, at Susan Robles. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Muyar at Eric Lucero.
Musical scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dunang. Ano ang katotohanan?
D Z R H, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.